Hindi naman daw pumunta si Bato de la Rosa para magpa-endorse. Hindi ka talaga i-endorse ng INC. Huwag na po kayong umasa. <laughs> Etong si Bato talaga. Nadulas po etong damuhong ito na kuno ay hindi naman INC people lang ang naandyan sa rally na yan. Kundi kahit yung ibang relihiyon daw ay nakiisa rin kasama ng mga Muslim. So parang binisto, parang binuking, nilaglag na itong si Bato, etong INC. Kasi una nang sinabi ng INC na ito ay exclusive para sa kanila. Wala sanang mga DDS na makikilahok. O ay mga DDS to eh. Etong si Bato, si Robin Padilla, mga DDS tong mga to. So ano, kayo mismo ang sumuway sa kagustuhan ng INC na kanilang rally lang yan. Sana nagkaroon kayo daw ng sarili niyong rally, Mr. Bato de la Rosa at Mr. Robin Padilla. At talagang sinabi mo na hindi ka magpapa-endorse. Sino bang nakaisip niyan? Ikaw. Sa tingin mo, ang mga netizens nag-isip ng ganyan? Nung makita ka na palakad-lakad dyan sa rally na yan? At pa-interview dito, pa-interview doon? Talaga ng Mr. Bato. Tapos sasabihin mo, hindi ka nagpapa-endorse. Eh ano yun? Alam mo talaga ang pinaglalaban at layunin ng INC? Alam niyo talaga yung salitang kapayapaan? Eh di ba allergic kayo sa mga ganong estado ng bansa, yung mapayapa at mas maayos na bansa? Di ba allergic kayo dyan? Ayaw na ayaw nyo na malagay sa ayos ang ating bansa. Ayaw na ayaw nyo na umangat ang kalidad ng pamumuhay ng ating mga kababayan. At lalong ayaw nyo na umunlad or umangat ang kalidad ng kaisipan ng mga kababayan natin dahil wala na kayong mauuto. Wala na kayong mabubudol kung ganon. Hindi naman daw siya napapa-endorse. I am here not to be endorsed. I am here to join bilang isang Pilipino. Nakikiisa ako sa purpose na itong rally na ito. Hindi ako pumunta rito para magpa-endorse or mamulitika. Sino po ba nagsabi sa inyo na mamumulitika kayo? Coming from you. Ikaw mismo, sa bibig niyo mismo nanggaling itong mga idea na ito. So, ibig sabihin, ikaw yung nakaisip niyan. Kasi hindi mo naman yan mababanggit kung wala ka talagang ganyang motibo sa pag-attend nga dito sa rally na to. Di ba? Pumunta ako dito para ipakita ang pagkakaisa ko or pakikiisa ko sa mga kababayan natin. Oh, ayan. Nakikiisa po kayo sa mga kababayan natin? Talaga ba? Pakikiisa isa yan?
Ano po bang problema ng ating bansa? O hindi ba kayo ang problema ng ating bansa? Di ba kayo yung pwedeng sabihin natin na napanggulo sa ating bansa? Ano to? Gusto niyo akayin ang mga kababayan natin para makiisa sa inyong mga layunin? Hindi naman ata tama yan. Hindi lang naman daw rally na ina-attenda ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo. Marami din daw dito mga Muslim pa nga, sabi niya. May mga Katoliko, so it doesn't matter po kung anong denomination ka, anong sekta ka. Basta kung ikaw ay Pilipino at gusto mong makiisa sa mga kababayan mo na gusto sa kapayapaan, sumama ka dito. So ayan, binuking na raw sa Mr. Bato de la Rosa na kaya dumami yan, ay naandyan din pala yung ibang relihiyon. Wawa, saan naman kumuha ng panggastos sa itong INC? Nga naman, ba't natin pakikialaman? Ano ho? Baka kasi may nag-sponsor. Yun yung gusto kong ipahiwatig na huwag po kayo masyadong plastic, Mr. Bato. Ano ho? Alam ng buong mundo kung ano yung sadya nyo sa pag-attend sa ganitong klaseng rally. Abay, yung mga pipitsugin nga na meeting na pambarangay, ina-attendan mo eh. Eto pa kaya? Tapos sasabihin nyo na ano, hindi ka namumulitika? For God's sake. Magkaisa, huwag mag-isa. Sino bang nag-iisa ngayon? Hindi ba si Sara Duterte? Oh, ay mukhang sa puntong ito nga, minsan kayo, Mr. Bato de la Rosa at ilang nasa paligid ng mga Duterte, makikita ng taong bayan na minsan kayo ay sumisipsip sa Malacanang. At siguro humahanap lang kayo ng tiyempo kung paano niyong iiwan at ilalaglag din si Sara Duterte. Kasi ang interest, sarili niyong interest ang chinecheck or iniingatan niyo eh. 'Di ba? Ay kung patuloy nga kasi kayong kumapit sa mga palubog na bangka at sumandal sa mga pabagsak na pader, ay talagang wala kayong mahita. Kaya ang nakikita ng taong bayan, sumisip-sip din kayo, may mga pagkakataon na sumisip-sip kayo sa nasa Malacanang. Tapos sasabihin nyo, hindi ito pamumulitika. Kayo po ang nakikita namin na pinakadesperado sa pagkakataong ito. Napakalayo pa ng election. Not even campaign period pa. Wala pang campaign period. Pero eto na kayo. Nagkalat ang mga posters nyo at tarpaulin sa buong bansa. Ano yon? Ano yon? Wala lang? Artista ka? Good luck.